Ito, sabi nila, ano mga tanong dito, maghingi sa akin pera, pero yung pera binili niya ng alak. Naghingi ng pera.
Naging humingi siya ng pera.
Okay. Naghingi siya ng pera, pero pinambili niya ng Ng alak.
Alak.
Okay.
Tanong siguro dyan, kung siya ba may kasalanan din?
Oo. Kung alam niyo po na ibibili niya ng alak, magkakasala po tayo. Kung alam mo na ibibili niya ng alak, bawal yun.
Parang pangungonsinti yun.
Oo. Sabi niya, pahingi po ng pambili ng alak. Huwag mong bigyan, kaya alam mo ibibili niya ng alak. Pero kung humingi po, bigyan natin. Kahit na lasinggero, kahit na lasinggero, walang problema doon.
Oo.
Kasi ang pagbibigyan mo ng pera, hindi para sa paglalasing niya.
Okay.
Sabi niya, maghingi ako, bigyan mo.
Okay.
So, non-Muslim o mapa-Muslim o non-Muslim, pwede niya ibili ng baboy yun. Pero bibigyan mo siya dahil doon sa paghingi niya.
Pagiging Okay.
Eh, may gantimpala ka man doon. Oo. Walang problema.
Sadaka mo yun.
Sadaka mo yun. Pero kung nalaman mo kung para saan ibibili niya ng shabu, ibibili niya ng alak, wag, alam mo na yung bibili niya eh.
Doon na, Oo.
So parang tinulungan mo siya, bawal yon. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, sabi ng Allah. Huwag kayong magtulungan sa mga bagay na pinagbabawal at kahalayan. Bawal naman yon.
Okay.
So,